Ayun na nga guys, nandito na naman ako sa Osaka Shinsekai. So gusto ko talagang puntahan tong spa na to, Spa World Hotel and Resort. So yun guys, pakita ko sa inyo. Yan, yung lugar na yun guys. Kasi dito nga sa Japan is, mahilig sila sa mga onsen at sa mga spa kasi nga may taglamig. Mahilig sila magbabad, parang sa Korea din. Kaya gusto ko talaga siyang subukan. Tatanungin natin kung mahal ba o kung kaya ba ng budget o hindi. Pero maganda dito guys, para ma-relax tayo. Relaxing daw yan eh. So hindi natin nasubukan sa Pinas yan, so dito natin susubukan. Yan nga yung Osaka, Japan. Dito ngayon sa Shinsekai. Sa may Osaka Shinsekai. So malapit lang yun pag nasa Osaka kayo. Para Osaka kayo makikita niyo yan. So napakaganda nga dito. Grabe. Parang hindi ko na gustong umuwi ng Pinas. Kung pwede lang na madala yung pamilya ko dito. So dito na talaga ako. So, diba? Kung bakit ako napadpad dito. So, mabagpak tayo dito para tayong si Dora. <laughs> So malinis. Flex natin yung lugar natin. Medyo walang tao no. Pero ang ganda. Tingnan niyo dito. Yan, Spa World Manila. What? Spa World, Spa World Hotel and Resorts. Spa World ako ng Manila. Eh, nasa Japan ako. So, yun yung mga receptionist. So, dyan ka kukuha ng ticket kung gusto mo. May pang-ako so maraming tao. Dito ano, yung locker. So, entrance. Oh, late night sa 2-5. Ang sabi ko, 8:45 due to the inspection, closing time, check out time, second time, time still. So, nasa English naman siya guys. Hindi kayo mahihirapan. Pero, baka, ako, hindi ko alam. So, hindi ko alam. Hindi natin medyo alam kung magkano to. Kasi hindi nga ako nag-inquire. Kasi sobrang lapit lang to sa amin. Kaya hindi ko na kailangan mag-inquire ng kung ano. Sa manual nga siya. Hindi ko alam kung magkano. English. 1,400 lang guys. So papasukin ba natin ito? So 1,400. So first time kong pumasok sa ganito. So magtatanong na lang pa. Sa hotel na ako mag-check out. So hindi ko alam kung ano. Hindi ako nakapaghanda. Kung ano yan. So try na natin. Kasi bawal. Saka na nga lang. Pag-isipan ko muna. Pero medyo parang maganda siya. Wala kasi akong experience sa mga ganun. So, <laughs> hindi ko alam kasi kung ano ba. I-search muna natin yan sa Google kung ano ba yung Spa World. So, yun na. Yun lang. So, yun na guys. Sayang hindi ko pinasok yung Spa World na yan kasi nung hindi tayo nakapaghanda, parang mahirap pumasok dyan. Wala pang idea pag paano pasukin yan. So, nag-inquire lang ako. So, bali 1,500 nga yung entrance fee nila. So, hindi ko alam kung anong magagawa <laughs> natin doon sa loob. Kaya next time ko na lang papasukin yan. So, uwi na tayo. Ah, hindi pala. Ikot-ikot muna tayo dito sa Osaka Shinsekai. Ikot-ikot muna tayo. So, yan nga guys, di ba? Ang ganda ng lugar na yan. So, daming tour niyan. So, try natin kung anong meron dyan. Try lang natin. Tingnan natin kung makapasok na tayo dyan. So, yung mga kainan dyan. Mga kainan. Tapos yan, may mga games-games kung gusto mag-games. Pwede ka rin mag-games dyan. Medyo mahal lang na. Hindi natin kaya yan. So, di ba, tingnan nyo. Tsura niya. Diba? Yan yung lugar natin guys. Napakaganda. Grabe. Ang ganda. Yan yung tore. Diba? So, ikot-ikot-ikot tayo dito. Very, very, very nice.
Diba? Ang ganda rin ng Japan. Sobrang ganda. Yun lang. Bye-bye. Ganda. Parang mga, ewan ko kung anong tawag dyan. Basta maganda siya. Dami pa rin tao. So, yun lang. Ganyan. So, may bilihan din ng pasalubong dyan. Kung gusto niyo bumili ng pasalubong, dyan. Pasok na tayo dyan. Diba? Mga tako yan, mga Osaka na salamin. Ito. Mga sombrero din. Tapos ito, mga souvenirs guys. Souvenirs nyo. Yan, Osaka, Japan. Yan, kung gusto niyo bumili, kung mapunta kayo dito, pwede rin kayo bumili niyan, di ba? Diba? Ang dami. So, ayan. Tingnan niyo. Papasalubong ba? Medyo mahal. 60 yen. Medyo mahal. Mahal lang ang mga pasalubong dito. Siyempre may mga pagkain din. Mga pagkain, mga biscuit, yan. Ganda. So, yan. Yan si Hello Kitty, 1,980, di ba? Medyo mahal. Medyo mahal nga talaga, pricey. Pero okay na rin yan kung bihira lang kayo makapunta dito, yung sulit sa dito. Si Takoyaki Osaka. So, yan, puno rin ito ng mga restaurant. Kung gusto nyo, ano, marami kayong makakain dyan. Yan, mga restaurant. Isa nga yung Japan sa mga may masasarap na pagkain. So, yan, mga ganyan. Inom-inuman. Ang ganda ng lugar niya. May isang sikat na kainan dito. Talagang pinupuntahan siya ng mga tao. Ito, yan, parang manghuli ka ng isda dyan, tapos kakainin mo. Ganun. Ito, ito, ito. Pero medyo mahal to guys. Hindi pa kaya ng budget natin. Saka na lang ito pasukin. 1,200, hindi ko alam, alak lang yan. Yan yung mga pagkain niya. Yan. So itong mga isda dito, pwede kang manghuli, very fresh na siya. Ganda. Siyempre may McDo, pag low budget ka, dyan ka na lang sa McDo.
Yes!
So, yung lugar nila. Yan, mga isda nila. So ang ganda. So, puntahan natin. Yan yung ano, Osaka Tsutenkaku Tower. Ito yung pagsamalaki. Hindi nga siya masyadong maganda pag araw. Mas maganda siya pag sa gabi kasi may ilaw talaga yan. May pailaw siya dyan. Tingnan niyo, tingnan niyo. Sinong kamukha niyo? Kayo na humusga. Ito, Japan tax free. Nga pala guys, pag pumunta kayo sa Japan, may mga tindahan dito na ano, tax free talaga. Kasi kami mga trainee, nagbabayad talaga kami ng tax. So yung mga price dito, kung anong nakalagay pag may dala kang passport o kaya ano ka dito, yan. Halimbawa nito, 398, tapos 429 pag may tax. Pero pag walang tax, pag traveler ka lang dito, yan lang babayaran mo. Kaya makakamura ka lang din pag bumili ka ng pampasalubong dito. So basta hanapin mo lang yung mga tindahan na may, ano siya, may tax free. No? Yan nga, kasi hindi siya masyadong maganda pag araw. Mas maganda talaga siya sa gabi kasi may pailaw talaga. Tapos pwede kang mag-ano dyan. So, hindi ko alam kung aakyatin ko ba ito o papasukin ko na ba ito. Kasi sayang kasi. Gusto rin ng mga kasama ko dito, kaya mas maganda kung marami kang kasama. Kasi parang may sliding dyan sa loob eh. Pagtapos mo umakyat doon, pag bumaba ka, pwede kang, ayan o yung bilog na yan. Yung ano na yan. Pwede kang mag-slide dyan, nasa 600 at ang bayad dyan. Kaya pag nandun ka sa pinakatuktok, tapos gusto mong mag-slide, dyan ka na lang. Pag bababa ka na, para di ka na mapagod, mag-slide ka na lang. Pero may bayad ata. Hindi ako sigurado kung yun nga yun. Ayun na, umulan na. Yan pala yung ilalim ng tower.
すごい。
Tingnan mo, nag-away na sila. Diba? Mainit ang ulo din minsan ng mga Japanese dito. Yun, nag-away ata sila. Chismoso tayo. Ayun yung ilalim ng tore. Diba?
Muntik sila nag-away. Yamete daw, yamete. So, yan yung ilalim ng tower. Di ba? Ang ganda. Ang ganda rin naman talaga dito ang Japan. So, hindi nga muna ako aakyat dyan. Saka na, pagkasama ko na yung mga tropa natin, yung mga kasama natin sa trabaho. So, nasa babaan yung ano, kuhaan ng ticket. Sa sayang, huwag muna natin akyat. Ikot ko lang kayo dito. Kasi nga, pag napunta kayo dito, dito tayo dadaan. May mga taxi rin dito, guys. Pero medyo mahal din yung mga taxi. Hindi ko lang alam kung kaya ng budget mo, pero medyo mas mahal din. So, ayan siya, guys. So, Osaka Shinsekai. Di ba pinasyal ko na kayo? Para sa inyo itong vlog na to.
Maji?
Kasi paulit-ulit na ako dito. Kaya share nyo na tong vlog natin. Baka malay nyo, isa kayo sa mga pupunta dito sa Japan. At least alam nyo kung saan yung pupuntahan nyo. So, yan, nagka-idea kayo sa vlog na to. So, at least. So, parang wala naman masyadong ano dito. Yan, laro-laruan lang. Ganyan, Osaka Shinsekai. Ano yun eh, parang train station na yun. So, babalik na tayo dun sa ano, pinupuntahan natin. Ayun na, ganda rin pa naman picture-picture dito, guys. So, tingnan. Yan, Osaka Shinsekai. Nakikita ko rin yan minsan sa mga ano, sa mga nagpo-post. Yung logo na yan. Tapos dyan si Tower. Yan, di ba? Ang galing. Yes. Ang ganda. Buti na lang hindi umulan ng malakas. Kasi nakapaglakad-lakad ako. Tapos hindi rin masyadong mainit. Di ba? So, ganyan lang. Ganyan lang tayo dito sa Japan. Kasi kaya swerte nyo pag nasa city talaga kayo. Marami kang mapapasyalan. Siyempre may ano, disadvantage din yan. Mauubos yung pera nyo. Kasi nga, malapit kayo sa mga tukso. Pero nasa sayo naman yan eh, kung paano mo gagastusin yung pera mo. So, saan tayo talaga? Medyo maganda yung run. Ikot-ikot muna tayo. Sa kanyang area. Tower. Ay, sige. Wala, minsan iwas tayo sa mga ganun. Hindi natin naiintindihan. May mapahamak tayo. <laughs> Ayun. Ano ba sabi mo? Yun, nilapitan ako bigla. Hindi natin alam. So, guys. So guys, ito yung pinakamagandang spot. Kung gusto mag-picture-picture, dito nga yung pinakamay magandang spot kasi kitang-kita yung tower dyan. Ano masyado? Napakaganda. So, ayun na nga guys. Follow niyo na ako sa aking YouTube account. At syempre sa TikTok na rin at Mado Gala Japan Vlog at Mado syempre. So, yun lang. Otsukare sama deshita. Arigatou gozaimashita. Bye-bye. Bye-bye. Diba? Gala talaga tayo. So, palagala talaga tayo. <laughs> Kahit umuulan. Ayan. So, paulit-ulit na tayo. So, bye-bye.